Magandang umaga, mga kabibe. Dahil sa matinding init, gumawa tayo ng paliguan para sa ating mga alagang muscovy ducks. one. Gumamit tayo ng dalawang sako ng semento at dalawampung pirasong hollow blocks. two. Itinabi natin ito sa pader ng bahay upang makatipid sa hollow blocks. three. May haba itong anim na hollow blocks, lapad na dalawa, at may dalawang patong para sa tibay. four. Nilagyan natin ng tres sukat na P V C pipe bilang drainage upang madaling linisin. five. Pininturahan natin ng waterproofing paint upang maiwasan ang tugas at tumagal ito. Ayan na, mga kabibe. Mas fresh na ngayong tag-init ang ating mga alagang muscovy. Huwag kalimutang i-follow at i-share ito, mga kabibe.